Ayan, itong mga training box ang gagamitin natin. Actually, tig, uh, dalawa lang dapat dito. Pero mga tig tatlo okay na yan. Dalawa or tatlo uh, ang ilalagay natin. And uh, if ever pala gusto nyo ng ganitong klaseng uh, training box, okay? Uh, sa nutri dot com dot p h yan. Uh, sila yung nagbigay sa atin nito. Napakaganda nito. Oh. Nakita ko lang to, na-amaze lang ako nito nung ano, nung uh, sumama ako sa paglo-load na ang gaganda ng mga training box nila. Ayan, so nutri dot com dot p h. Let's go! Puntahan nyo. Okay, supportahan natin yon. Okay, so kunin natin yung mga ibon. Ayan, um, araw ng linis ko ngayon, so mamaya ako maglilinis. And uh, ito ang kasama. Ito, yun. Yun, dalawa, tatlo. Ah, uh, patasama natin yung ano, yung uh, bagong dagit natin. Wala naman nag-claim. Tas ito, tas itong dalawa. I think, yan. Yan yung isasama natin. Ayan. Hulihin natin yung mga kasama sa ano. Ito, itong dalawa. May tiwala ako dito. Ah. Ito. Mm. Aha. Ang ulap. Isa. Saan ba? Oops, ito, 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 ito. Ito na lang. Gusto ko i-practice to kasi mabilis lumipad to. Yan, dalawa. Ito. Ayan, tatlo. Ayan, tag tatlo lang. Okay na yan. Sa isang ano, sobrang sikip na. Pagdadagdagan pa natin. Ayan, yung kapatid niya. Ito yung kapatid niya. Ay, magkapatid yun. Hmm. Ito naman, ito yung binili natin dun sa Sterling hen. Yung small hen na naka, ano, naka, tawag dito. Uh, MacArthur's, naka Bayer's Cup to, naka Bayer's Cup. So, umuwi na din sa atin. Subukan din natin yan. Sige nga, masikip. Hindi, isa pa. Pwede pa sa isa. Yung subukan natin tong ano, itong dagit natin. Okay, kasi three days na siyang umuwi sa atin and mataas din siya Romonda. So, tara. Let's go. Sige na yan. So, ayun na. Excited na ako. <laughs> Uuwi itong anim. Bali, anim sila. Okay, tingnan natin mamaya. Sana makauwi sila.
So yan mga kalapatids, ito na. And uh, bibitawan na natin. <laughs> Kinakabahan talaga ako yan kapag ano. Hindi ka layo. Hindi ka layo. So sabay-sabay natin yan. Pakawalan. Okay, saglit lang. First time to, okay? First time to. So, okay, one, two. So, ayan. Saan na yun? Ayan yung iba. Ito yung dalawa. Sana hindi sila maligaw. Ayun. So, nagsama-sama silang anim na. <laughs> Ba't doon sila punta? I mean, dapat dito sa... Dapat doon. Doon. Doon dapat. Pero anyway, may tiwala ako dyan. Ayan o. Ayan. Gusto kong tumaas sila sa ano, sa paglipad nila. Imaginein mo kung hindi umuwi sa atin yung anim eh, no? <laughs> Wag naman sana. Talagang ang dami na namang ano, ang dami na namang may, may babato ng mga haters sa atin pag hindi umuwi yung anim na yan. <laughs> Ayan. Sana, sana umuwi naman. Yun, no, tumataas sila, oh. Ayan, sige yan, diretso. Uy, huwag kayo lumiko. Lumili ko dun eh. Dapat kasi going dun na sila. Asa na yun? Asa na banda yun? Okay. Hindi ko na nakita. <laughs> Sana ano, sana matuntun na nila. Putik. Ayun, yun, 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 yun. Yun, andun na sila. Andun na sila. Ayun, yun. Andun na sila banda.
Ayan. Ewan ko kung makikita nyo. Nasa likod na ng puno, banda doon. Anyway, tara, abangan na natin sa bahay and uh, kung makauwi sila or hindi. Okay? Let's go. Ayan. Ayan na. Ayos. So, andito na ako sa bahay and hindi ko nakikita yung mga kalapati natin. Wala dito. As in, wala talaga dito.
Oh no!
So, hindi ko alam. Hindi ko... Pero ano kasi, I don't know. Antayin natin maya-maya. Napaka-imposible, ang hari lang. Alam mo yun, kung hindi sila makauwi, what the fuck? <laughs> What the fuck talaga, ang hari lang yun. Oo, oh, antayin natin, okay? Ilang minuto pa lang naman. Saglit lang yun. Uh, antay pa tayo ng mga ilang minuto ulit. Nakakain ka na ba tayo ng kalapate? Ha?
Hindi pa, pero sabi gamot daw yun.
Anong gano'n yun?
Sa mga mababa yung dugo.
Ewan.
Diba? Parang ganun.
Beef steak?
Ah, beef steak ba? Hindi ba pork?
Sige, okay lang. Basta may steak.
Ano ba? Pwede ka pa naman salita.
Mag-aano ko ng ano, kalapate te, kakain ka? Magluluto.
Dadalhan mo ako dito.
Kakain ka ba?
Oo.
Eto na ata yun. I don't know kung yan na yun. Ayan. Ewan ko kung yun na yun. <laughs> Hindi ako sure. Tingnan natin. Ayan. Yun na ba yun or hindi? So, ayan. Um, saan na yun? Saan na yun? Ayan. Okay. Isa. Dalawa. Uh, saan pa yung isa? Tatlo. Tatlo. Apat. Then, yung isa. Asa na yun? Asa na yun? Asa na yun? Alam ko, isa yung nawawala. Yung puti na dagit natin. Okay, yun yung hindi nakauwi. Yung may pula, yung dibdib. So, uh, five out of six ang nakauwi sa atin. Ayan. Ayan. Yung magkakapatid. So, well, I'm not expecting na uuwi yun. Nagbaka sakali lang din ako. Okay. So, yan. Susubukan natin sa malayo-layo sa susunod. Okay? And for now, yan na muna. And uh, yan, I hope nag-enjoy kayo. And uh, next time, ulit. Peace out. Let's go. Happy keeping, happy hunting. Uh, like and subscribe. Ay, pa-like naman ako ng video, okay? Like the video. Uh, share if gusto nyong i-share. And uh, yan, mag-subscribe na lang din kayo. Thank you. And let's go. Peace.